Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Delia Love DaveFanatics. Guys, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay about sa nabasa kong comment na ibabalik na lang daw si Kuya Dave kasi mas deserve daw ni Clark na manirahan sa mansyon at makapagtapos kuno, ganyan. Ngayon, ang opinion ko lang naman, yung kumuha nga, yung kumupkup nga, hindi nga binabalik. Tayo pa kayang mga nanonood. Huwag tayong pala desisyon sa buhay natin, guys. At una sa lahat, wala sa poder natin si Dave. Nanonood lang tayo at sumasubaybay sa mga video nila. Kung ano yung gusto nilang ipalabas, labas na tayo doon. Kasi hindi, in the first place, hindi naman tayo pinipilit manood ng mga vlog nila eh. Pinipilit ba tayo na manood? Hindi naman eh. Diba? At saka wag na tayong mag-comment kung hindi din magandang i-comment natin about kay Dave. Wag na lang kayo mag-comment kasi marami, marami kang makakalaban. Kami, solid Dave kami. Yun lang tandaan mo. Wag kang pala desisyon sa buhay mo, te. Matanda ka na, wag ka nang kung ano-ano mga kino-comment mo lang para mapansin ka. Wag ganun, guys. Kung gusto mong mapansin ka, magsalita ka ng maganda about kay Dave. Hindi yung pangbabash. Kasi, alam mo, hindi ka naman binibless ni God yan pag ganyan ang pag-uugali mo. Wag yung puro mainit yung, bakit bang init ng ulo nyo kay Dave? Ano bang ginagawa nila sa inyo? Di ba wala naman? So, dapat na nating tanggapin na si Dave nakatira na talaga doon at siya na talaga doon. Hindi yung kayo ang magdidesisyon, hindi porket may nakilala si Sir Ram. Anong tingin nyo kay Sir Ram? May makikilala siya, ibabalik agad si Dave. Hindi naman ganun si Tatay Ram eh. Si Tatay Ram pantay-pantay ang pagmamahal niya sa mga bata. At unang-una sa lahat, si Dave ang nag-umpisa ng Techram. Siya ang minahal ng tao. Siya ang sinusubaybayan ng tao. Siya ang nagbigay inspirasyon sa mga taong manonood. Hindi yung papatikyasin nyo yung bata dahil lang may gusto ulit kayong napanood. Huwag ganun guys, huwag na kayong mag-comment kung hindi din magandang i-comment nyo kasi nakaka-stress and then parang gustong-gusto mong pinag-uusapan ka. Hindi maganda yun. Kung gusto mong pag-usapan ka, maglabas ka ng ano, maglabas ka ng magandang salita. Hindi yung parang punong-puno ka ng galit sa kalooban mo. Huwag kang ganyan. Matanda na po tayo, hindi na po tayo bata. Maging mature naman yung pag maging matured naman tayo mag-isip, guys. Hindi yung puro na lang ganyan, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Hindi. Huwag tayo pala desisyon, guys. Yun lang naman ang comment ko sa nabasa kong comment, guys. Thank you so much. Sana maintindihan niyo ako kung ano na naman ang nasabi ko. Guys, if you like this vlog, please click the notification bell to get notified and please subscribe me, Delia Love DaveFanatics. Again, magandang magandang gabi po sa inyong lahat.